Grabe, ang sakit. Ah, dalaw. Nakapatay ako kaya lang di ko nakita.
Ay, tanga mo!
Sayang di ko nakita kung paano namatay yun. Gusto ko makita kung paano siya makakapatay, no?
Baka tanga-tanga ka.
Ay! Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Ah! Putang ina mo!
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Kunin na lang natin tong background. Tara, draw natin kung magkano magagastos natin dito.
Mayabang ka ba?
Try nga natin i-draw. Nakuha na natin, nakuha natin.
Bobo ka ba?
How can get... Ay, ah, sa matchmaking, lalabas dito. Parang ganyan siya, oh. Grabe naman, ganyan pala siya.
Obvious ba?
Draw pa natin, draw pa natin. Okay, nakuha na ba natin?
Eh, tanga ka ba?
Paano natin siya makukuha?
May malay ko sa'yo.
Ano yung mga nakukuha na natin? Wait, di ko alam kung ano nakukuha natin eh. May nakukuha ba tayo?
Bobo ang puta.
Ah, dito. Okay, okay. Merong exchange dito. 2,300 pa lang. Mukhang mapapagastos tayo dito, ano?
Wala akong pake.
Oh, ayun. Ay, Spirit Tail pa lang yung nakukuha natin. Confirm. Yes. Nice.
Hindi, wow.
So, ito pa kailangan natin. Next. Snow Fairy Tail Avatar Prime. Limited. O, yun. Recall Epic. Yes. Nakuha natin ang recall. Oy!
OA talaga.
Snow Venture! At saka, yes! Nakuha na natin!
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Yehey! Tangina, ang ganda na dito pag ito magamit natin, pre, oh.
Ano paki ko?
Yes! Tapos na, meron pa ba? Wala na, nakuha na natin lahat!
Anyabang mo, angas mo ah.
Yeah, boy! Magkano yung total natin na gastos, mga pre, ha? So kung magkano yung total na gastos natin, nandiyan, oh, sa taas, pakita natin. Ayan, oh, yan pala yung total na gastos natin, supot. Ang ganda ng Frozen team, mga supot.
Talaga, Charmin?
Let's go. Yun lang ang pangit, no? Gago na yan. Please, bigay mo ako sa mid lane.
You're in the mid lane.
Nice one!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Magagamit natin si Lady Shin ngayon na meron yung background, pre. Pati yung mga epic-epic.
Baka tanga-tanga ka.
Let it go, let it go. When it's wrong, we not to say. And here I am.
Pagkakalamig.
Ala, gago, hindi ako na... Oy, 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 buti na pick niya. <laughs> Let it go, let it go.
Bobo ang puta.
Can't hold it back anymore. Turn away, slam the door.
Idol, mukhang burat.
Ba't hindi gumana?
Bugo-bugo! Ba't di gumana yun? Kupal-kupal kang animal ka.
Ikaw yung kupal.
Ayan oh, gago pre oh. Putang ina oh, nadagdag na yung kan oh. Ba't di lumabas?
Kupal ka kasi.
Putang ina, i-claim ulit. Bobong puta, puro claim. Tiningnan ko naman dun, wala namang claim dun eh. Tanga-tanga naman!
Daddy, chill.
Pindutin button? Saan pindutin?
Tanga ka ba?
Gago, na-equip ko yun, di ba? Hindi, useless na naman yung can natin.
Huwag mo pinapahalatang pagkatanga mo, ha?
Hindi natin nagamit yung mga can. Hindi napindot supot yung button sa kabilang side pagka-start. Hindi ba may kamao sa kabilang side doon? Sa kabila side pipindot niya. Ay, visit.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Tingnan natin yung kanya. Yung ano tawag nun? Ano ba yung... Ito na yung kanya.
Yes!
Tingnan nga natin kung makapatay tayo. Kailangan natin makapatay dito. Okay, putang ina mong sakit mo.
Bobo ka kasi.
Ganda ng kano.
Hindi sana pinabillboard mo.
Yay! Ito pa yung sa likod niya, oh. Yeah. Putang ina, ang ganda pre, oh.
Sana all.
Yung paano na lang makapatay. Wait, wait, wait! Wait, wait, wait!
Hala ka! Nasira to rin natin!
Ikaw, kupal ka, ah.
Ikaw yung kupal.
Grabe, ang sakit. Ah, dalaw. Nakapatay ako kaya lang di ko nakita.
Ay, tanga mo!
Sayang di ko nakita kung paano namatay yun. Gusto ko makita kung paano siya makakapatay, no?
Baka tanga-tanga ka.
In the story, the queen broke the spell and saved everyone.
Derer, derer, sumini, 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 sumini. Sumini, sumini. Sumini, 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 sumini. Dagan, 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 dagan. Ah! Dagan!
OA talaga.
Easy kill. Ah! Tabang! Tabang! Ay, putang ina min. Oh, loko! Oh, lo, bulo, pak, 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 patay! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Ala! Ah! Ala ka! Ala! Ala, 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 ala! Pak, pak, pak! Pak! Pak, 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 pak! Pak, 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 pak!
Ano nakakatawa?
Lahat, nandito na sila, bye!
Bye, bye, bye.
Bastos ka!
Yari na, bye, bye, bye.
Sunshine, fire, and love. The warmth that appeals to us.
Ay! Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Ah! Putang ina mo!
Huwag mo pinapahalata ang pagkatanga mo, ha?
Ako ay isa model doon sa Enrita.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Wait, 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 wait. Bahala ka na dyan sa buhay mo.
May namatay sa kalaban.
Ay, grabe, nagkaramatay po. Ano, baka pati ako madadamay. Ay, joke lang! Tang ina naman, oh, ang bilis tumakbo, oh. Kupal, oh, kupal, oh, kupal, oh!
Kupal ka kasi.
Ganda talaga ng effect nito, pre. Ako kasi si Anna. Ginagamit ko si Else.
Hindi, wow.
The world
May namatay sa kalaban. Yes. Kalmahan niyo lang, pre. Killing spree pa nga.
Tangina, joke lang! Tama na! Tama na! Tama na! Putang ina naman, oh!
Huwag mo pinapahalata ang pagkatanga mo, ha?
Tangina kasi, nakakakupal naman kasi, oh. Putang ina, talo na naman. Nakaka-bad trip naman to.
Wala na, finish na.
Uy, depensa mga kupal! Depensa! Naku, tungol, tinitidi na. Uy, gago! Depensa! Tangina, talo na naman, men.
Talo!
Shit, talo na naman. Nakakakupal naman, ah!
Huwag kayo iiyak.
Let it go! Let it go! Talo na naman! Ay! Kapastilan, dipit na naman. Ang ganda ng skin pero talo tayo, men.